Mga ka-mindset, may tanong ako. Astig ka ba? O astig ba kayo? Well, alam niyo ba kung ano ibig sabihin or ano ang kahulugan ng salitang astig sa makabagong henerasyon o sa panahong ito o sa panahon ngayon? Pag sinabi kasing astig, mga ka-mindset, sa makabagong henerasyon, madalas ah, nasa isip natin sila yung tipo ng taong matapang, medyo bad boy, malakas sa inuman, malakas magyosi, walang inuurungan tagay, o hindi nagpapatalo, o sabihin na natin uh, madalas sa kanila ay tambay, di ba, siga. So yan yung uh, makabagong henerasyon o makabagong kahulugan ng salitang astig sa panahon ngayon. So alam niyo ba mga ka-mindset na ang salitang astig ay pwede natin siyang gawing uh, magiging positibong pananaw o positibong pananalita sa makabagong henerasyon? Pag sinabi kasing astig mga ka-mindset, hindi naman lagi ibig sabihin malakas kang uminom, malakas kang magyosi, di ba? Malakas kang tumagay, tambay ka sa kanto, siga ka. So pag sinabing astig mga ka-mindset, pwede rin siyang uh, magiging positibo bilang isang uh, matal- matalinong tao, magalang na tao, mabait na tao, maaasahan na tao, umiinom pero moderate lang, umiinom pero uh, yun nga, katamtaman lang, hindi basag ulero, hindi basag ulo, nangangatwiran pero ayun nga, hindi nakikipagtalo. So yun yung ma- makabago or yun yung makamod, sabihin natin positibong uh, salita sa salitang astig mga ka-mindset. So nasa inyo na yun mga ka-mindset kung anong gusto nyong maging sa pagiging astig. Kayo ba yung tipo ng astig na hindi nagpapatalo? Kayo ba yung tipo ng astig na walang inuru- walang inuurungang inuman? O kayo yung tipong astig na responsable sa bahay, responsable sa buhay, di ba? Mapagmahal sa pamilya, mapagmahal sa anak. Di ba? Well, hindi ko naman sinasabing masamang tao pag sinasabi mong uh, astig sa in terms of negative way. Hindi ko naman sinabing masamang tao yun. Pero di ba yun yung habits? Di ba? Yun yung magiging habit sa pagiging astig natin. So nasa atin na lang kung, kung paano natin i-differentiate o kung paano natin isa sa buhay yung salitang astig sa panahon ngayon. Ako masabi kong astig ako, di ba? Ah, bakit? Sa bahay, astig ako kasi nga madalas ako maghugas ng plato, naglalaba. Although sabihin natin may automatic washing machine naman, pero di ba, maalaga sa pamilya. Uh, mas lalong inuuna ko yung pamilya kumpara sa inuman. Yosi, tinigilan ko na rin. Dati nung nag-high school o nag-college ako, malakas din ako uminom, malakas din ako mag-yosi. Kasi para naman sa akin kasi, uh, hindi naman nakakaastig kung malakas kang mag-yosi o kung wala kang inuurungang inuman. So para sa akin kasi ngayon, mas nakakaastig kung uh, may takot tayo sa Diyos, mas nakakaastig kung simple lang pamumuhay natin, tahimik yung buhay natin, Hindi naman ibig sabihin magiging banal tayo, di ba? Alam naman natin makasalanan din tayong tao, marami tayong kasalanan. Pero mas ma, mas nagiging mabuti ang isang tao ang pagiging astig niya kung uh, isa sa buhay niya ito in a positive way, di ba? So, nasa inyo na mga ka-mindset kung anong gusto yung pagiging astig. Pero maipapayo ko lang, isabuhay mo siya in a, in a nice or positive way. Di ba? Mapagmahal sa kapwa, may takot sa Diyos, may pagiging masipag at pagkaroon ng pangarap sa buhay. Yun ang pagiging isang tunay na astig. Kuha nyo mga ka-mindset. Mindset is power.